Dumepensa si P B B M sa pasaring niya laban sa Beijing kaugnay sa sigalot sa laot sa ASEAN-China Summit sa Malaysia. Hindi raw siya nagbitiw ng mabibigat na salita, kundi nagsasabi lamang ng totoo. Kaugnay naman sa twenty twenty-six ASEAN Summit dito sa Pilipinas, handa raw ang Pangulo na imbitahan si Chinese President Xi Jinping. Narito ang agenda report ni Elijah Bonzo.
I will certainly invite him. That's for sure. I will certainly invite him, and I would uh, uh, make all of the efforts available, uh, all of the ways available, the means that we have available to us.
Handa raw si Pangulong Bongbong Marcos na imbitahan si Chinese President Xi Jinping sa twenty twenty-six ASEAN Summit na gaganapin sa Pilipinas. Matagal nang nagpahayag si P B B M ng kagustuhan na mapirmahan na ang South China Sea Code of Conduct sa susunod.